Si Robert Francis Prevost ay pinanganak noong Setyembre fourteen, nineteen fifty-five sa Chicago, Illinois. Ang kanyang ama ay si Louis Marius Prevost na may lahing Pranses at Italiano at ang kanyang ina naman ay si Mildred Martinez na may lahing Espanyol. Lumaki siya sa isang debotong Katolikong pamilya kasama ang kanyang dalawang kapatid na lalaki na sina Louis Martin at John Joseph. Bilang bata, nagsilbi siya bilang altar boy sa kanilang parokya. Nag-aral siya sa minor seminary ng Order of Saint Augustine at nagtapos ng degree sa mathematics mula sa Villanova University noong nineteen seventy-seven. Pagkatapos nito, nakamit niya ang master's degree sa Divinity mula sa Catholic Theological Union sa Chicago. Noong nineteen seventy-eight, sumali siya sa Order of Saint Augustine at naordinahan bilang pari noong nineteen eighty-two. Mula nineteen eighty-five, nagsilbi siya bilang misyonaryo sa Peru, partikular sa rehiyon ng Chulucanas, kung saan siya ay naging mahalagang bahagi ng komunidad. Dahil sa kanyang dedikasyon, naging mamamayan siya ng Peru at itinalaga bilang obispo ng Chiclayo noong two thousand fifteen. Habang pinamumunuan ang Diocese ng Chiclayo sa Peru, hinarap ni Prevost ang isyu ng sexual na pang-aabuso sa simbahan. Nakusahan siya ng advocacy group na Survivors Network of Those Abused by Priests ng umano'y pagtatakip sa ilang kaso. Bagamat may alegasyong hindi sapat ang kanyang pagtugon, pinagtanggol niya ang pagpapatupad ng mga reforma upang maprotektahan ang mga biktima at maiwasan ang pag-uulit ng ganitong insidente. Bilang malapit na kaalyado ni Pope Francis, sinusuportahan ni Prevost sa mga progresibong reforma sa simbahan, kabilang ang mas aktibong papel ng kababaihan at pagtugon sa mga isyung panlipunan tulad ng pagbabago ng klima at karapatan ng mga migrante. Gayunpaman, mas konserbatibo siya sa usapin ng L G B T Q plus, kung saan ipinahayag niya ang pagtutol sa tinatawag niyang homosexual lifestyle at gender ideology. Halimbawa na lang nito ang pagbibigay basbas sa same-sex marriage. Noong Mayo eight, twenty twenty-five, pagkatapos ng dalawang araw na conclave, nahalal si Robert Francis Prevost bilang ikadalawang daan at animnapu't pito na Santo Papa ng Simbahang Katoliko, sa pangalang Pope Leo the fourteenth. Siya ang kauna-unahang Amerikano at unang miyembro ng Order of Saint Augustine na umupo sa trono ng Santo Papa. Sa kanyang unang talumpati, binigyang diin niya ang tatlong pangunahing prinsipyo: kapayapaan, pagkakaisa, at mapagkumbabang paglilingkod. Mga ideyang nakaugat sa kanyang karanasan bilang misyonaryo at obispo.
Bagamat konserbatibo sa ilang moral at doktrinal na issue tulad ng L G B T Q plus at gender identity, nakikita ng iilan na si Pope Leo the fourteenth bilang isang tagapagpatuloy ng pastoral na direksyon ni Pope Francis. Inaasahan ng publiko ang isang simbahan na mas nakikinig, mas nakikiramay at mas bukas sa usapin ng panlipunan, migrasyon at pandaigdigang krisis sa klima. Mga isyong malapit din sa kanyang paniniwala. Hindi pa man niya tuluyang naisusulong ang radikal na pagbabago, malinaw ang kanyang mensahe. Ang simbahan ay dapat manatiling ilaw ng katotohanan sa gitna ng modernong kaguluhan. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Ang hamon ngayon ay kung papaano niya babalansehin ang pagiging tagapangalaga ng tradisyon habang tinutugunan ang panawagan ng makabagong mundo.